Hello mga kachika! Welcome back to Chikka PH. Marami ngayong mga taga-suporta ni na Donny at Belle ang talaga namang kinilig sa panibagong post ni Donny Pangilinan sa kanyang social media account. Makikita kasi dito na ang ginamit na phone ni Donny o ang case na ginamit niya ay dinisenyo nga ng nag-iisang Belle Mariano. Makikita pa dito na may nakalagay pang smile na talaga namang alam natin na si Belle nga ang siyang laging nagsasabi kay Donny ng smile. At dito naman ay talaga namang excited na ang lahat sa panibago ngang original series ng DonBelle na ngayong week na ito ay aabangan ng anunsyo para nga sa kanilang panibagong projects.
May.